Okay, bago tayo magsamba, may logic ako ulit sa'yo. Pag nasagot mo to, magja-Jollibee tayo. Ano, deal, deal ka ba?
Oh, sige ah. Pagka sa pagsamba, ah, Jollibee tayo ah.
Pag nasagot mo.
Oh, sige.
Okay. Ito na. Kung ang nanay mo ay anak ng nag-iisang kapatid ng anak ng lola mo, magkaano-ano ang nanay mo at lola mo?
Hirap naman yan. Grabe, seryoso ka sa tanong mo?
Kung ang nanay mo ay anak ng nag-iisang kapatid ng anak ng lola mo, magkaano-ano ang nanay mo at lola mo?
Hirap naman, grabe.
Nanay mo.
Papasakitin mo pa yung ulo ko, aalis na lang.
Pagkatapos natin magsamba, magja-Jollibee tayo. Pag tumama ka, pag tumama ka, kung ang nanay mo ay anak na nag-iisang kapatid ng anak ng lola mo, magkano-ano ang nanay mo at lola mo?
Ang hirap kaya. Ang hirap talaga.
Ano?
Hindi ko magets. Sobrang hirap.
Ano, kaya ba hindi? Dali mo, oras na tayo, malilate na tayo.
Parang hindi ko talaga <laughs> masagot eh. Ang hirap eh. Ano pa?
Wala ka.
Paulit nga, isa pa, isa na lang.
Kung ang nanay mo ay anak ng nag-iisang anak ng lola mo, magkano-ano ang nanay mo at lola mo? Ano, dali, hula.
Pamangkin?
Mali.
Ang hirap eh.
Ano?
Hindi ko talaga kaya.
Kaya ba hindi?
Hindi.
Oh. Comment your answer below.